<laughs> ah, sige, interview na yung na number 4 ah, Ano tinagan mo? Manong titawan mo? Sinagahan <laughs> si Rene Pitong Ako from your Hindi ating kaya't di may isang

Opa, ayan Make sure na huwag makikita lang, okay? Okay Pasap lang yung kundalita kayo Okay Okay, isa isa, Dapat walang silang nakikita O, wala, na Wala, so, wala Yan lang kita nyo pa makikita na, ah Relax ka lang, relax. Ada kami lang dito eh. Pagsisinaan tayo man, isuda ba si... Pagsisinaan tayo? <laughs> oh, oo, oh, oo. Oh, oh, huwag oh, oh. mo, huwag mo. Tatanggalin Iharap mo si doon. Bakit mo ko sinusundan? Ikaw ha? Naka-fly for so ka lang, sinusundan mo pa rin ako ha? Tanda lang. <laughs> Okay, ha kahit anong danga, stay on your sides. Okay, it's mechanics the game to debate -de 'yung -de na danga. Single man's game. Palaban pa naman natin. Yes! <laughs> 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 'Di dito na aayam, ay napakasimple lang. Okay? No sino 'di ang sala isu tin maikat i-sango. Okay, gets niyo? No, sino di ag iji round 1, 2, 3, iso ti ikatan mi iji ay sango. So, kailangan niyo nga ag sala no mabiyo nga maibati ito yeah. ay sango. Yeah. Understand? Naawatan? Yeah. Naawatan, sir? Yeah. Naawatan, mabi? Yeah. Naawatan, um, cutie pie? <laughs> <laughs> uh, okay. Uh, ikaw, na, na, wala, na. Okay. Try natin ang, So now, let's you have Salah, you sala, kayo, Okay? Try nothing. Wow. Music. maestro. Hala, sige. <laughs> Wait lang, stop, stop lang, stop. Wait lang, relax lang kayo, relax lang. Relax lang kayo, ha? Relax lang kayo. Ready? Entry to one, round one! Oh, sige! Awesome, yes. Wait, wait, wait. Uh, dapat yeah. a long <laughs> area. One, lower, lower, a sky. here. Okay, ready. Run. DJ Sexy Dance. O, sa inyong lahat, ha? Yung pinakamagaling sa Maya, ay sunti ka to me. Okay, okay, one, two, okay, ha? Okay, yan talag yun, Okay, ganyan na yun. Dapat sexy ka, no, okay? Yeah! Okay, last round nung day to, eh. Halasi ka lang sa gang, at sasalahan na ka dito. Okay, kaya, kuya, ready? In three, two, one, last round! Okay. Ayu man, awa ayu man, salamat ano kanan Okay, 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 dito gawa. itu yung kasentro ko All oh, the single women. Eh? Okay. Parang last time lang gamin. Miss Freyata, tak, pasis nga si kuya dito. Ay, ang dito Nasaan pa ang mga single ladies? Puno na ang uh, ba? ba? sa sarapan. Kita na, dito pa sa sarapan. Sino pa po? Single women? Single. At 'yung single. Sigey man sali po tayo. Na. O oh, okay lang yan. Tingnan kalo tayo para ako single. whatever in this world